Nandito na kami kila Mami at hinatid namin siya from Naga to Libon, 2 hours away, no?
Kakain na tayo ng laing.
Sarap nitong laing ginawa ni Manny Badong at saka itong kusido, napakasarap na ginawa ni Tita.
Ay, paborito ko, langganisa.
Sarap at saka itong Landers na chicken. At nag-shopping kami nila Mami bago namin siya hinatid dito. June, tikman mo yung laing, ang sarap niyan.
Oh. Gutom na ako, kain muna ako.
<laughs> Mika, ano masasabi mo?
<laughs>
<laughs> Eto, very briefly, nakita ko yung aking pamangkin at ganun din yung aking sister-in-law. Madali lang kami dito at si Mami may trabaho pa bukas.
Tomorrow.
Morning, Happy! Have you had your breakfast now, Happy? At ito naman si Chico. Mga fur babies ng brother-in-law ko at saka ng sister ko si Kaki. Ayan yung mga toys nila. At June, ano ba umagahan natin ngayon?
Daing. Daing. Papa.
Yes!
Daing ba yan?
Mika, prepare ni Mika.
Scrambled egg?
Ayan, narito kami sa kapatid ko.
Fried rice.
Kailan pumasok siya, tsaka si Ruel may ginagawa naman sa labas. Meron tayong ano to, June.
Daing yan, di ba?
Daing to ni Nino. Tsaka scrambled egg. Garlic fried rice ni Mika, grabe. At meron pang traditional na.
Ano yan? Pinakuluan ba yan? O saging?
Ano ba yan? Saba.
Saba. Kain.
Halika, June.
Sige na, kain na.
Mukbang na ito, June.
Kagising lang tayo.
<laughs> Igising pa lang, binubusog na tayo ni Mika.
Oh no!
<laughs> Mga bagong gising kaming lahat. Si Mika kanina pa nag-exercise ito. Kanina pa naglilinis. Halika, let's eat. Sarap, June. Sarap nito niluto ni Mika. Huwag ka ng ano, June, suka. Turo mo lang sa amin.
Parang alam ko na kung saan.
Halika, halika, turo mo sa amin, Mika. Nasaan ang suka?
Dito po.
Si Mika ang ano namin, master chef. Yan. June, ang suka na ginawa ni Mika, grabe. <laughs> Ano ba to?
Si Ate Kaki po gumawa.
<laughs> Ah, si Kaki.
Ah, gumawa siya ng sarili ng suka.
Yung kapatid ko pala. Yan.
Binuro.
Ginulo na namin tong bahay ng kapatid ko. Tsaka ng brother-in-law ko. Yan, tingnan natin dito, Nini.
Sige. Kain tayo. Subukan natin tong daing, no?
Opo.
Grabe itong binuro ni Kaki ah.
Ano?
Homemade.
Ayan natin. Subukan natin. Konti lang. Sayang, sayang. Ito. Kaya na.
Sarap. Halika. Kain na.
Masyadong mamantika. Sobrang konti lang po.
Tapos yung garlic, iprinito mo muna ng todo-todo.
Ano, toasted garlic na po yun.
Ah, toasted na.
Opo.
Tinatanong ko si Mika pa paano niya ito na pa ganito yung kanyang garlic rice at mukhang ang bango po.
Ay, tama na.
At nakaka-entice. Tinitingnan ko pa lang. Ayan. Halika, halika, may saging na saba pa si ano, si Mika na prepare sa atin.
Ano natin, ano? Ito niyo. Ito yung kanyang ano. Daing. Tagal na tayo hindi nakakain ng daing, no?
Laing. Oo. Meron naman sa atin pero mga maninipis lang, no, Jun. Kuha ako ng kaunting ano.
Oh. Scrambled egg.
So, mga nagtataka po kung nasan kami, eh, nandito kami sa Bicol. At ito ginawa na laing nung kasamahan ni Mami dun sa kanyang bahay kagabi. At pinabaunan niya kami.
Ano ba laing?
So, dahon nito, Nini, no?
Dahon niya, di ba?
Dahon ng gabi.
Ng gabi.
Opo.
At tamang-tama po yung pagkaluto nito. Maski sabi nga, galing pa ito sa ref ngayon, sabi ni Mika, eh malamig, eh, ayos na ito. Masarap ito. Sobrang sarap.
Sama mo dun sa yung ano yun?
Umagahan ko.
Daing, daing, no? Tsaka scrambled egg.
Laing, sarap.
Halika, kain na tayo. Mukhang maparami ka niyan, ah.
Come on, come on. Nini, oh. <laughs> Paparami tayo first thing in the morning. Wala na yung pagpapasexy.
Yan. Sige ni, subukan mo na.
Yes.
Subukan na natin kung ano. Lagyan mo ng suka.
Hindi na natin nahatid yung kapatid ko dahil late na tayong gumising, June.
Ako, para lang tong panaginip. Kasi hindi mo pa kinakain to sa atin eh.
Nag-a-adjust pa kami sa oras. Oo, hindi araw-araw.
O, hindi araw-araw. Yan, ano, masarap.
Sarap.
Sarap na umagahan yan eh. At ako, ito kakainin ko na. Sa daing scrambled egg, tsaka kanyang fried rice. Halika, kain na tayo sila. Let's go.
Okay. Moment of truth, nakakasira pa tayo ng gamit dito.
Takuri.
Yan. Kuha ka ng kaunting gatas niya kay Kaki. Ayos na ayos na ito.
Yan na. At after ng umagahan, lalabas na tayo.
Yan. Yes. Yung mga essential ka, paano kami ng mata?
Ikot naman tayo ng ano. Oh.
<laughs>
Ikot naman tayo ng SM.
Ikot tayo ng SM mamaya. Sige nga, Jun, try mo.
Ba ito? Naka-spoon and fork ka pa. <laughs>
Nini, ano masabi mo sa ano? Sa ensaymada?
Masarap po.
Masarap naman, no?
Opo.
Try natin din sa airport natin nabili eh. Meron sa iba-ibang flavor.
Tinry mo rin pala yung Mr. Donut ba yon? Na ensaymada?
Ng ensaymada.
Ano, masarap ba?
Masarap naman. Pero mas masarap talaga ang Goldilocks sa ensaymada.
Dinala ko na yung kape ko dito sa labas at nakikinig na ako sa mga nagkakaraoke sa labas.
At ito pala yung ating ano.
<laughs> Mga 9 in the morning yata nagkakaraoke na.
Ito. Oh.
Nini, narinig ko yung taho pero hindi ko alam kung nasa na siya. Taho!
Ayan lang pala sa harap eh.
Ayun kuya, yan. Nahanap ka namin. <laughs>
Nasa harap lang yung taho. Ayan. Teka, wala tayong baso.
Eh, hindi, meron naman sa...
Kailangan ba tayong baso?
Baso.
Kailangan po ng baso?
Hindi, ito na, ito na.
Oh, teka.
Sige na po, kung kamagkano.
Oo, kung magkano. Hindi, ito na lang, June.
Oo.
Sa kanya na, alam niya na yung measurement.
Ano yan?
Wag na, Nini! Nini, ito na lang.
Oh, yan na lang.
Alin po, yung
Anong gusto mo, Nini?
Yung,
Wag na.
25 o yung 30?
ano yung 30 oh?
Ito po.
Malaki.
Ayan, hindi, 25 lang ho. Maliit lang.
25 lang, hindi naman natin
Oh.
Ilan po?
Tatlo. Tatlo ho.
Tatlo lang, Nini, no? Okay. Sige na.
Meron ba?
Oh.
Yan, tataho tayo.
Ano yun? 35.
Hindi, 20 at yan.
Yan. Sarap.
Busy ho ngayon?
Nakakalahati na eh. Paubos na.
Kunti naman ang po dala ko.
Ah, konti lang.
Ah.
Oo.
Videoan ko na lang po ah. Anong oras po kayo dumadaan talaga?
Ganito pong oras.
Ganitong oras?
Oo.
Sakto ganito.
Yan, sarap.
Anong oras na ba? <laughs> Anong oras?
Swerte mo, June. Na-timingan mo si Kuya.
Dalawa. Ito tayo, isa tayo.
Nini, sa'yo mo sa yung isa.
Bigas pala, bigas.
Kala ko gaas.
Bigas.
<laughs> Gusto mo ng gas? Yung pala bugas.
Kaya.
So sabi ko, wala po kami <laughs> noon. Ano ba yan, ni Mika? Hindi pa tayo lumalabas, busog na tayo. <laughs>
Yan,
Yan. June, pambayad.
ito, nasa. Ito, sa inyo.
Manong, salamat.
Ah, salamat. Sa inyo na.
Sa inyo na po.
Opo, salamat din po.
Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga rin
Halika. Sige po.
Ingat po kayo ah.
Ingat.
Bye! Uy! Yes! Ang dami na namin kinain nila Mika. <laughs> Wala pang pananghalian. Busog na busog na kami.
Taho ka pa.
<laughs>
Oh, ano, taho, oh. Kaya pakita ko April to kasi sigurado mainggit yun sa taho.
Picturean kita. Yung kapatid niya, Nini, mainggit.
<laughs> Ayan, oh. Oo. Ano to, masarap to. At bihira.
Kunin ko nga yung phone.
Yan, try natin yan. Lagyan natin dyan.
Ayan, baba ko lang yung telepono ko. Thank you. Tuloy-tuloy ang umagahan.
Ang sarap.
Nandito pa, taho.
Taho. Sige nga. Ang sarap niyan.
At 9 in the morning, meron pa doon nagkakaraoke. First thing in the morning, why not?
Nagkakaraoke, tsaka nagba-barbecue pa sila.
Tsaka nagba-barbecue na.
Ayan. Ito naman yung aking taho. Ayan. Pang ano na pa tayo, no?
Ito palang service na ginagamit namin ngayon, pang ikot-ikot dito sa Bicol.
Aga-aga.
Ito, Nissan Lavinia. Okay naman, Juno.
Okay naman. Tsaka ano, komportable.
7-seater. Para marami tayong makasama every time na lumalabas.
At malaki. 7-seater siya.
7-seater. Sobra pong init dito.
At
Tumatagaktak na yung pawis ko. Ano pa lang, umagang-umaga.
umaga. Pero sarap, no? Nandito tayo at masarap mga kinakain natin Pilipinong pagkain. Halika na. Kain muna tayo at lalabas na tayo sa SM.
Sige. SM. First time po namin dito sa SM Naga at marami sa inyo nagtatanong kung nandito ba kami nung sakunang nangyari, yung pagbabaha, yung bagyo. At 2 weeks lang po ay na-miss out namin yung bagyo na yan.
Grabe yung dilubyo na yun. Ang daming lumubog.
Sa totoo lang, buong pamilya ko ay naapektuhan Bagyong Kristine.
Naapektuhan ng bagyo.
Kaya sobrang lungkot ko po, kaya hindi ko to mai-post-post. Sabi ko kay Jun, I couldn't find it in my heart to even post this kasi maski tong SM Naga ay talagang pinasok na ng baha.
Oh, grabe, no? Pinadala sa atin yung photo ng SM na lumubog talaga. Hindi lang SM, buong Naga lumubog.
Pati si mami ko ay kailangan ng saklolohin na dun sa kanyang tinitirhan nga.
Oh, grabe, katabi lang nila yung ano, no, yung sapa sa may Libon.
Talaga, kaya nakakaawa talaga. Ang daming hanggang ngayon na yung mga relief operations po is ongoing dyan sa Bicol region.
Oh, sana may awa yung mga politician dyan, no? <laughs> Tulungan yung mga tao na naghihirap.
I'm sure they're trying to do their part and everyone's trying to do their best.
Oh, at sana maayos na to at matulungan yung mga tao na nangangailangan talaga ng tulong.
Hindi lang sa Bicol dyan naapektuhan, nasa ibang parte rin ng Manila yata naapektuhan eh, sa may Batangas area.
Ang daming naapektuhan talaga ng bagyo. Pero ito, habang nanonood tayo nito, na-reminisce ko tong area na to. Tapos after nung bagyo, nakita ko yung
Nangyari, no?
Grabe talaga. Hindi ko mamukha talaga yung nangyari na to.
Sobra kaming lungkot ni June. Pero eto, nung dumating kami dito ay na titingin-tingin kami kung saan kami talaga kakain. At gutom na naman kami as usual. Gusto namin kainin ang lahat.
Oo, ang dami dito makikita. Tuwang-tuwa ako kasi parang masyado ng, parang Maynila na talaga ang Naga.
2 hours siguro kami ikot ng ikot ni June at nag-iisip ko ano kayang best namin kainin at isang beses lang kami kaya talagang kumain.
Dito nga, hindi mo na kailangan punta ng Maynila eh. Kumpleto na sila dito.
Totoo nga, dito na kami nagpa-dental, dito na rin kami nagpa-eye check, at ganun din, nagpa-derma na rin ako.
Grabe ang services dito. Parang nasa Maynila ka rin.
Kaya it's worth a visit kung pupunta kayo sa Naga, hindi lang dahil sa mga sites, ganun din kung sa mga check-ups siguro.
Services. Oo, ang daming magandang services dito mapupuntahan. At ayun, kain na tayo. Hanap muna tayo ng kakainan. Pakita natin kung saan tayo kumain.
Kakabunot ko pa lang yata nito, June eh.
Ayan, gusto kumain ni Sheila ng turon. Pero yung turon niya may ube.
Ube turon na at saka chocolate.
Sige, subukan natin eh. Hindi ka. Ano na.
Halika. Saka yung takoyaki.
Ube.
Takoyaki.
Ano?
<laughs> Dami kong gustong kainin dito sa SM.
Ayan eh, ang laki ng turon. Si Siopaw.
Tignan mo ito, oh, nakakagutom. O yan, oh. Oh, siopaw, <laughs> 30 pesos lang. Ang laki pala nitong turon. Sobra.
Asado.
Ito, Jun, oh.
Ano yung gumawa niyan?
Ito, langka.
Ano naman to?
Langka.
Yan yung gusto. Hindi yun yung bibili mo, di ba?
Langka lang.
Oo. Ah, may chocolate.
May chocolate pa.
Ah, may chocolate.
Sarap yun.
Hindi natin sila.
Excited na ako. <laughs>
50 lang. Ayan. Salamat ah. Thank you.
Salamat po.
Thank you. Teka na. Goldilocks.
Tumatawag si Kaki.
Kaki. Akin na. Let me hold it.
Ang dami pa palang kainan dito sa gilid, June.
Oh, mga maliliit na tindahan. Sayang no, hindi natin nasubukan.
Takoyaki yata ang gusto ko kainin dyan eh.
Takoyaki. Ito nga oh, marami pa pala dito sa gilid ng SM.
Sabi ng kapatid ko, inire-refurbish nga raw ito.
Ayan oh, Bigs, kilala to dito sa Bicol.
Naku, parang pupunta ka na naman sa Goldilocks ah.
Hindi tayo Goldilocks. Na-try ko rin yung Graceland dyan, no?
<laughs>
Kilala din sa Bicol yun ng Graceland.
Ikaw talaga ah. Parang lahat na try mo na yata eh.
Actually, ito yung gusto mo, eh, kaya natin pinuntahan eh. Itong Greenwich.
<laughs> Sa totoo lang, nagka-crave ako niyan. Sabi ko, ang tagal-tagal ko na hindi nakakain ito.
O, halika, tignan natin kung anong makakain natin dito sa Greenwich. Ano kainin mo dyan?
Okay, June, kainin mo na yan.
Pizza rin ako, no? May pizza ko ganito. <laughs> Spoon.
Nakakatuwa lang dito sa Pilipinas talaga, June, kasi kada kainan may hugasan ng kamay. Very hygienic. Yung manok, kamusta?
Sarap to. Masarap sa sila. Yung lasa talaga, ano, lasang Pinoy.
Hindi ko masyadong kumain kasi balak pa nila Kaki lalabas tayo mamaya.
Oo nga pala. Teka, ayaw ata akong pakainin nito, ha.
<laughs> Kamayin mo na yan. Lagi masarap.
Masarap.
<laughs>
Ube lang ka ito, ha.
Nandito ako sa Greenwich at kakainin na natin tong ano.
Oo. Teka nga. Oo nga, Greenwich yun. Pizza pizza, tapos may <laughs> turon pa.
<laughs>
Ano lasa? Saging na may ube, no?
Kasi mantika.
Grabe.
<laughs>
<laughs> Basher. Hindi nga, ano?
Lasa nga mantika.
Ako nga, susubok ako niyan. Kaya kain muna ako nito. Tapusin ko ito ang pizza.
Kala ko ba Greenwich ang gusto mo, June? Eh, yung turon yung kinakain mo.
Masarap naman, ah.
Hindi lang sa mantika. Baka yung unang bite ko, puro yung mantika.
Hindi ka lang sanay kasi sa lasa nito. Pero ganun lasa talaga, sarap.
A few minutes later.
Spending time with family lang ginawa talaga namin dito. Hindi na po kami nag-outing. At ito kasama namin yung kapatid ko na sinundo namin sa trabaho.
Yan, punta tayo ng M Plaza. Ang daming kainan dito.
At mukhang naka-uniform pa yata si Kaki ah. Bawal yan, Ki.
Ano yan? Yung kape mo may sukli ka pa sa sisig.
Oo nga.
Sarap.
Kasi
Sarap, Sheila.
Yung matcha.
200.
Ito yung ano ah, lumpia galing sa SM ito. <laughs> Baka nagtataka kayo.
Ah, nasama dyan.
Ah, ay, mainit.
Grabe, Sheila. Gutom na ako.
Mainit, Kuya Jun.
Ayan, sarap po. Sarap itong bangus na to.
Siyempre, hindi tayo nagsisimula kasi wala pa si
Wala pa. Sabay-sabay na
Hindi, sige
Ruel.
tayo.
lang.
At itong sisig.
Si hahabol yan.
Sige lang, sige lang.
Yan o.
Don't worry.
Wow, sisig.
Deadly to. Deadly. Ulam Pinoy talaga tong ulam natin ngayon, ah. Ayun na, Sheila.
Kasi Ruel, sabi natin, paunahin na.
Eat, eat. Teka lang.
Ano po na sinabay-sabay? Ano pong gusto niyo ano unahin?
Teka lang.
Lahat po.
Teka, sinasuggest ng Department of Health, ng DOH, na nasa harap natin, kumain tayo ng ganito. <laughs> Ayan, Department of yung uniform niyo.
Yan na.
Ayan.
Yan na, gambas.
Yun, oh.
Ayan.
Sir,
Punta kayo.
Teka, susulat dito.
pahingi na lang kami ng isa pa.
Parang wala kayong allergy sa ano, shrimp ah.
Isang plato na lang.
Ang malapit yan.
Ayan.
Above sea level tayo, seafoods. May sisig.
Ay, nasa yung plato mo?
<laughs> Sige lang, sige lang.
Hingi na lang po extra.
Hindi, may plato siya. Ayun.
Ayun pala.
Eh, hindi, nag-order din si Ruel ng ano.
Ayaw at.
Wow.
Ayaw ata. Hindi, sa kanila yan.
Sige lang, sige lang.
Tapos may darating pa sa inyo.
Kanila to.
Wow.
Sige lang.
Grabe, grabe itong Department of Health.
Night still young. <laughs> Health is wealth.
Gagawin. Health is wealth.
You have to eat.
Grabe.
<laughs> Health is wealth from Department of Health.
Hindi ko alam.
<laughs> Amen.
Ito sinuggest niya kainin natin.
Tayo sa seafoods. May sisig. Pork.
Grabe, Seymour food pala to. Seymour. Sarap. At kain na tayo.
Kain na!
Enjoy, guys.
Yan.
Kuya Jun, tama.
Grabe. Grabe kayo.
Halfway through at tinan nyo na yung gambas namin. June sa plate.
Ha? Ubus na ako.
Brother-in-law.
Sarap, panalo.
<laughs>
Winner.
Sarap ng sisig.
Anong pinakamasarap dito sa lahat? Lahat, no?
Lahat eh.
Alam ko.
Lahat.
Lahat.
Ito ako.
Sisig, okay yung sisig.
Ikaw, one.
Sisig masarap.
Gambas.
If we were going to rate it, ano muna to?
Ito. Tsaka ito.
Two.
5 stars.
5 stars.
Yan, gambas.
Gambas. Tara, totoo yun.
Dito kasi matikman.
Oo.
Lechon kawali.
Oh, kawali, syempre.
Masarap yung ano ni June, yung bangus. June.
Tsaka sa ano?
Well seasoned.
Malasa talaga.
Tsaka sa presyo, tama lang. Ito, halika. Kain muna tayo. Galit-galit ha.
Si Ruel nga, sabi sa amin, may pupuntahan pa tayong lugar, Ate La.
Ito, ang laki pala nitong Naga. Ang daming mapupuntahan sa gabi.
Who would have thought meron pa pala mga, ano pala to, mga night out dito sa mga gilid-gilid dito.
Oh, sila lang nakakaalam nito, no?
Hindi siya makikita kaagad eh, kung hindi ka tiga dito.
Oo. Pero ito, puntahan natin tong parang club o bar ba ang tawag nila dito?
Bar yata ito.
Pero okay din eh. Nung dinala tayo dito, meron silang parang arcade, mga iba-ibang games at may live band.
Life. Ang galing ng babae pong kumakanta during this time. At the same time, si Ruel din is part of the band. Eh, kumakanta rin siya dito.
Oo, no? Sayang hindi siya kumanta nung nandun tayo.
Sayang nga eh. But it's well worth the visit kung pupunta po kayo dito.
Yan, dito lang siya sa may likod, malapit sa may SM.
Talagang minamax out namin ang time together. Kaya maski anong oras na to yata eh. Di ba?
Oh, hanggang gabi eh, wala na nga tayong oras eh.
<laughs> Wala nang tulugan talaga.
Yan, ito yung bar, oh. Katabi niya may billiard, may arcade, at iba't iba pa.
Hindi naman ako marunong magbilyar, pero sige lang.
Yan, parang spend time for the family lang talaga.
At magatagal kami hindi nagkita ni Kaki since 2016 kasi nagtrabaho rin siya sa ibang bansa. At finally, nagsettle na sila dito sa Pilipinas.
Ayun, at pinapasyal lang nila tayo dito. Kasi wala tayong kaalam-alam kung saan tayo pupunta.
Sa totoo lang, hindi rin naman namin alam kung saan pupunta dito sa Naga.
Yan, parang ano pala, no? Parang Maynila rin talaga ang feel pag nandito ka sa Naga City.
I think June was really surprised na what's in store sa Naga.
Oo, kasi last time na punta tayo dito, wala pa yung mga ganito. Matagal na matagal na yon.
Matagal na yata yun, June, at hindi naman yata tayo sa Naga. Sa Libon tayo noon.
Hindi, nagnaga tayo. Kaya papakita ko sa dulo pala ng video na to, nagnaga kami noon, pero hindi siya ganito.
Ah, oo nga pala.
That is right. That was about 20 years ago, June.
Matagal na talaga. Kaya naninibago ako nakita natin to.
At ito nga, pinapakita ko na sa inyo ang aking skills ko. Ayan!
Ano ba yun? <laughs> Grabe. Grabe ka, Sheila. Nakuha ko sa video pa yan, ha.
<laughs> Ayan si Kaki. Whoop!
Wow! Buti siya natamaan yung bola.
<laughs>
At ito, sa Naga, hindi lang ito ang pwede nyong gawin. Maraming bagay pang pwede.
Nagulat nga kami nung nag-drive kami, pinapakita nila sa ating lugar. Marami nagkakape sa gabi.
Ah, oo, mga estudyante, no?
Mga estudyante. Doon sa sentro halos, no?
O, sentro to eh. Marami itong universidad at mga kolehiyo. At ito, panoorin nyo na lang yung video at salamat sa panonood.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo at sa mga comments nyo. Sa mga nagdadasal po pa sa mga tao dito sa Naga at sa Bicol area, maraming maraming salamat po at ganun din sa mga tumutulong. Talagang malaking bagay po ang every prayers na ginagawa nyo.
Wala man lang nag-vlog ng ano.
Bakit? Ano meron dyan? Palengke, tsaka...
Media Supermarket.
Ay, ito yung dati, original, no?
Opo, naalala mo
Yes!
Ano nangyari dito?
na, Kuya Jun.
Oo, matagal na yan.
Ito na dun, nag-ikot-ikot tayo before.
So, umiwas na yung tao. Nasa SM na, no?
Opo. Dito na tayo nun, Kuya
Oo, di ba? May mga malaking ano na.
Oh, ito yung original.
Di ba?
Naalala ko to. Tsaka yung daan.
Eh, yung Fiesta Hotel, matagal na rin yan.
Nasaan na yun?
Ayan, Fiesta Hotel.
Yan yung pinaka.
Hindi, may... Dito kami nag-ano. Tapos nakita namin si Kaki nun.
Mm.
Dito ba yung bus nun?
So,
Oo, dun.
So, hindi na dito dumadaan yun.
Hindi na, doon
Dumadaan pa rin.
Hindi na po.
na, doon na.
Ah, talaga?
Oo, ito na, ito
iba.
Malinis na.
Pero ito yung original.
buong market na dati dati.
Ito yung original eh.
Yes, yes.
Oo, ito yung original. Ito na yung sentro.
Oo, tapos meron dito,
Dati wala pang SM, no?
Wala
wala pa.
Walang SM,
po.
Ano lang nun, Shoppers Mall.
walang Robinsons.
Shoppers Mall.
Senko Footsteps, Sampaguita.
<clears throat> Tsaka ito lang.
Tapos yung pinakalumang Chinese
Ito.
Ito yung Chinese restaurant.
restaurant yung New China.
Si Lolo Totoy
Saan? Ito.
Ayan, dito.
kumakain dyan.
Oh, New China Restaurant.
Ah.
Ayan, pinaka.
Here we go.
And see, we have Jollibee and McDonald's.
Grabe, no? Dito to. Naalala ko to.
Tapos that yung unang, oo,
Ito, no? Tapos may plaza. Ito yung plaza.
Ito na yung plaza, Kuya Jun.
yung unang Bigs sa taas nito.
Oh.
Ito, dati nun yung first big.
Yung pinaka Carl's Diner pa siya.
Ah. So, anong nangyari? Lilipat.
Naging Bigs na siya.
Linibat na siya.
Ah.
Dati Carl's Diner yan.
Yung pinakauna.
Tapos dyan yung mga ihaw,
Ito yung plaza.
We have street food area.
street food.
Ah, ang ganda, no?
Oh, ano, gusto niyo bumaba?
Saglit lang tayo.
Ano?
Kaya baka mahablot to. <laughs> Joke lang.
Yun lang. <laughs> Yun lang. Mabilis ka naman yata tumakbo eh.
Joke lang. Joke lang.
Ang laki ng bangko dito.
Ang ganda na, no?
Oo. Lalo na pag December, maraming ilaw yan.
Dito kami, Ate Lagi.
Ito, oh, plaza. Nandito kami dati palagi, oh.
Oh, ikot tayo dyan.
Yan, dito tayo pumunta before.